So hi guys, alam niyo ba, sa tagal ko nang nagti-TikTok, sa tagal ko nang may TikTok account, ngayon lang may nagtrending na video ko dito sa account ko. Ayan, tingnan niyo guys. So ayan siya guys, yung sabi ko na 300 pesos lang isang bucket ng 8 pieces na chicken ng Jollibee. Umabot siya guys ng 230,000 views. Grabe, napakadami. First time ko niyan makakuha ng ganyang kataas na views dahil dyan sa pinost ko lang na yan. Shinare ko lang naman siya guys. Tapos, ang dami ding may comment dyan na paano daw maka-avail ng voucher. Ayan, tapos yung iba naman, sabi nila, ang liit na ng chicken ng Jollibee. Sabi nila ganon. Tapos, para daw siyang dry. Parang hindi daw 8 pieces. Pero guys, hindi yan direct kay Jollibee. Hindi ako direct kay Jollibee nag-order. Ayan, kasi nga sabi ng iba kaya daw ganun siya kamura kasi napakaliit. Tapos, parang may amag pa daw. Diyos ko, nakakaloka yung mga comment. Ayan, kaya kasi guys, 300 pesos na lang yung binayaran namin dyan sa 8 pieces na dapat 600 pesos siya plus yung shipping fee na 73 pesos kasi medyo malayo din sa amin. So, yun na lang yung binayaran namin. Kasi nga guys, voucher yan mismo ni Foodpanda. Galing mismo yan kay Foodpanda. Tsaka hindi lahat ng account na a-apply siya. Yung sa account ko mismo, hindi ko yan nagamit yung voucher na yan. Yung sa account ng kapatid ko, yung ginamit ko para ma-avail namin yan. Kaya naging 300 pesos na lang siya. Kumbaga, 50% discount siya mismo ni Foodpanda, hindi mismo ni Jollibee. Jollibee? <laughs> Ni Jollibee. Ayan, kaya kahit anong orderin mo sa Foodpanda, basta naka-worth 600 pesos ka nung time na yon, yung eras na code na sinasabi ko, makaka-discount ka, magiging 300 pesos na lang siya, plus yung shipping mo kung magkano yung aabutin. So, yun yun. Ha, para maintindihan ng mga nagko-comment dyan na nambabash kay Jollibee. Ayan. Tsaka hindi ko kasi napakita masyado guys nung time na yon kasi kakain na kami. So binidyo ko lang yung nasa loob lang siya mismo ng bucket. Malalaki yung chicken that time guys. Puro thigh part yun pero ang lalaki. At hindi rin siya dry guys kasi baka sa effect lang yun, flash yun. Kaya ganun siguro yung pagka tingin nyo sa chicken na mukha siyang dry pero hindi po siya dry. Masarap po yung chicken ng Jollibee. Crunchy and juicy. <laughs>